Diyan, diyan, diyan. Yan, diyan, diyan, oh.
Ayun.
Mm, ayun, ayun.
Ayun. Ayun. Ayun.
Ayun.
Ayun.
Dito.
Yan.
Hindi, hindi ko na makita. Ang bilis.
Sasiki.
Diyan lang yun. Ang bilis. Wala na naman.
Na. Nangalit sa buhay, ah.
Sabi mo. <laughs>
Uwa ko!
Oh, ang daming uwak.
Buon! Bak! Babono ako!
Ang dami oh.
Wak! Wak! Wak!
Patingin, Max. Ay, Max. Migs. Anong tawag nyo dyan?
Ako naka... Dulog-dulog. Ako nakaguha.
Anong tawag nyo dyan? Anong tawag nyo dyan?
Dulog-dulog!
Ha?
Ay, gago.
Dulog...
Dulog-dulog.
Du, ha?
Dulog-dulog.
Dulog-dulog. Ano yung awis?
Bangsod.
Ah, bangsod. Ayun yung shell.
Ako man ang binakadako pala.
Wala kayong nilagyan? Baka makawala yan.
Hada kami ka. Ay, gago na sang.
<laughs> Si Max Alvarado.
Dito na po si Maxena na naman.
<laughs> Kuha kang nilagyan, baka makawala.
Ayun, sudlat.
Ang tingin dito. Dito baka makawala dyan. Dulog, ano? Dulog, dog.
Dulog-dulog.
Ah, dulog, dulog.
Hey!
Dulog, dog. Ay, nakawala na.
Dulog-dulog.
Patingin.
Dulog-dulog.
Ayun yung parang kumakapit sa mga bato-bato, di ba? Sa ilalim.
Dulog-dulog. Ay, hindi mako ng dalo.
Malaki ah. Tingin.
Hindi makaya.
Ayun no.
Hey!
Dumidikit yung sa ilalim niya. Ala, ala, ala. <laughs> Pupunta na ng ilog. Ayan no. Meron siyang pang panghigop sa ilalim. Sana, ayun no. Ayun no, panghigop niya yun no. <laughs> Hindi ko makita. Dulog-dulog.
Dalo?
Dulog-dulog. Kaya naghahanap sila dun oh. May huli ka na naman.
Uh, hindi ano. Ay, ito to.
Yo, what's up sa inyo mga mata?
Kay virus niya, kay virus, virus. Kay virus!
Ha? Tambay tayo uli sa ilog dahil mainit. Lagi po tayong uminom ng tubig at maligo. <laughs> Ang araw. Patingin, ang dami niyang huli ah. Oh, ang dami. Ang laki oh. Dalag yan oh.
Ubog man.
Habog. Diyan lang na ano, nahuli. Ay, grabe.
Oh!
Ganda oh. Ang init. <laughs> Iba-iba yung tawag nila eh. Ubog.
Ubog.
Ubog tsaka dulog-dulog. Ayun, oh. Lalaki oh. Sarap ipaksiw nito oh. Galing, galing manghuli ng mga bata. At nahuhuli lang nila sa mga ilalim ng bato-bato, sumisingit lang. Wow! Ano gagawin mo rito?
Ha? Prito.
Paksiw tsaka prito. Yan, sarap niyan. Tapos gulay. Oh, si Dabin. Saan ko lalagay ito? Diyan lang. Yan. Manood tayo sa kanila manghuli. Lubog ang tubig. Lubog, ibig sabihin malabo. May lupa dahil may gumagawa dun sa kabilang parte ng ilog. May gumagawa ng uh, flood control. Yan. Naghuhukay sila. Nood tayo sa mga bata. Ang dami niyong tawag sa isda. Ah. Dulog-dulog, ubog. Ano pa? Ha? Lawag.
Tilapia.
Iba-ibang klase.
Bulawan.
Ganyan sila manghuli oh.
Atuwa. Diyos mo?
Sumisingit sa ilalim ng bato-bato eh. Kaya mahirap hulihin eh.
Ay, gago ka!
<laughs> Yung mga iba pinapana eh no.
Virus! Botong pampangan itong kinabartong ah.
Ito mo, ang labo ng tubig pero na, na ano nila oh, nahuhuli nila.
Oh, Euro.
Kapakapalang.
Rampal. Tubel! To, to, to. Lagko, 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 lagko.
Laki.
Mong buto. Ada, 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 ako, ada, ada, ada. Iwanan, bok, iwanan. Oh, imoran. Ay, bok!
Hala, nakawala.
Ay, delon! Aduh. Den! Diya, rangi. Rangi. Papriso. Agay. Ah! Nabe? Papriso ang isda.
Yan, nahuli na.
Kanan.
Gusto mo? Oo. <laughs> Anong tawag dyan?
Dulog-dulog.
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 Iba pa yung ubog. Saka yung lawag.
Gimatang ko kapon ng boko. O di ba ng ulo?
Galing oh.
O di ba ng bok?
Nahabol nila oh.
Bok? O di ba imaw kahapon?
Labo ng tubig ah. Oh.
O di ba imaw kahapon? Matalo.
Paano kung malinaw pa yan? Dami nilang mahuli niyan.
Gago ba? Lukay ba bok?
Ah, nakawala pa.
Lukay mak?
<laughs> Ayan oh. Linis-linis. Tanggal ang kaliskis. Ganyan siya magtanggal oh.
Dito na mismo nalilinisan sa ano, sa ilog. Para pag-uwi sa bahay, luto na lang, no?
Mm.
Grabe, oh. Oh, ha? Ang dami.
Ako na, ako na, ako na. Kasi ka magbutasang ko yan, Kasi ka magbutasang.
Ha?
Hmm, isda mo ka.
May kinain yung isda, oh. Suso, sihi. Sihi ang tawag dito niyan. Ayan. Kamag-anak ng suso. Nakuha sa <laughs> bituka ng isda. Konti pa yan, manghuli pa kayo.
Yun lang oh.
Sarap yan, madami. Ito, namamana. Pinapana naman yan, ha?
Sige.
Ayan.
Ibahan nga bago.
Oo.
Classmate mo.
Classmate mo. Yan ang libangan ng mga bata dito, oh. Mababaw ang ilog pero marami pang nagagawa kahit mababaw. Yun. Catch and cook. Ang galing nila, oh. Dito man lang ako sa lilim kasi ayan yung araw, oh. <laughs> Buti may puno. Yung cellphone ko umiinit. Nag-i-stop yung video kaya palipasin muna natin yung ano, yung init. Anong oras na ba? three thirty ng hapon. Dabi, no. Lilinis ng isda. Pang prito. Ang laki niya na. Saan mo nahuli yan? Doon banda.
Sa bato-bato.
Bato-bato. Ayan. Hindi ka mawawalan dito ng gagawin eh.
Wala talaga. Wala na.
Laki ah. Oh, laki ng kinain niya oh. Walang laman.
Kinaon yun na.
Shell na lang oh. <laughs> Ayan. Laki ng isda eh. Talagang malaki makakain yan. Ah, sarap dito.
Ano?
Mm, dalawa to eh.
Ano kaya no? Pag ng isda oh.
Nakahuli ka, Mark.
Hindi. Si ano?
Tawag.
Si Toto.
Badlag na.
Utoy.
Ay, bimbi daw. Ay. Nako. Ito. Ako lang.
Yun, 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 yun. Yun.
Parang sa piyak, Miguel. Diyan, no, di wa, mata, no. Gi, i-ano mo yung bato, kuya, ma.
Angat ko?
Oo, oo.
Angat ko?
Oo. Gi. Gi.
Mm.
To. Yaw.
Yan, yan, sinuto ko yan, sinuto ko yan.
Bako na.
Diyan, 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 to.
Oh.
To, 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 to.
Dalawa?
To, to, to.
Dalawa?
Diwa. Diwa. Pantay lang. Hmm.
Mm.
To, dakop, dakop, dakop.
Agay.
Mm, lipong. Nahilo na.
Diwa gali.
Nan.
Saan ba yun? Hey! Agay!
Ayan, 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 ayan.
Agay.
Ayan na.
Yawag.
Oh, yawag.
Ah, hala, hala.
Lawagan.
Yaw. Lawag eh.
Lawag.
Di, yaw. Ito. Di, atay.
Dulog.
Mm.
Ay, Miguel man.
Ah.
Hey!
Kabuhi pa.
Lipong.
<laughs> Hawak-hawak mo na kanina eh.
Hawak ko na ang
<laughs>
Danlog.
pinapangarap.
Langsa.
Danlog.
Hawak ko na ang pinapangarap ko.
Walay. Sayang.
Ato na be, no?
Huli.
Sakit, bro. Sakit.
Huli na.
Mm. Ikag. Di, atay.
Ba yan? Hawak-hawak mo na. Nawala pa.
Ato. Mm.
Agay.
Agoy, agoy, agoy.
To?
Adiyo.
To. To.
Yaho.
Huli. Huli.
Hmm, na.
Kala mo ha.
Mhm.
Kangawaran.
<laughs> Nalipong.
Kangawa na.
Di butangon niya.
Buksan mo yung ano mo. Yan. Hindi ko makita.
Tangawa lipong.
Hmm. Prito ka ngayon.
Saan, saan ilagay?
Doon no, sa may bote. May bote dun. Isa.
Tangawa.
Huli.
Ang gilid. Ang gilid. Ya.
Yak, dano, dano, dano. Hmm, hmm, ito maran.
Mm.
Oh, buhat!
Tingin dito.
This God.
Oh, ha?
This God.
Mga hustler. Galing.
Igagi.
Astig tong mga batang to.
Kaya,
Walang gamit na panghuli. Kinakamay lang.
Gagulan migit.
You know? Mahusay, mahusay.
Mantay ah.
Itong mga batang Akeanon na to.
Mantay migit. Ako.
Meron pa, wala na?
Meron.
Ayun.
Ang dami pa nito!
Angat-angat lang ng mga bato-bato
Ilaki-laki isda.
sa ilalim ng mga bato.
Ang dami pa nito!
Doon nila nahuhuli. Ang galing. Yun mga mata. Hindi lang po isda ang pwedeng mahuli dito. Yung mga nakakain. Meron ding mga hipon syempre. Tsaka alimasag. Ay ano, alimasag tuloy. Sa dagat pala yun. Ah, talangka. Yan. Tapos meron silang tinatawag ditong sihi. Ito. Kamag-anak ng mga suso.
Ay, gagi, kapag-sabit sila lang.
Sihi ang tawag nila dito. Yan. Nakakain din daw po ito dito. Ayan. So sa mga next vlog natin, subukan natin ano, susubukan kong manguha ng mga ibang pwedeng makain dito. Tapos kumbaga ano, catch and cook. Yan. So yun oh. Malaman din siya oh. Malaki yung laman niya. Yan oh. Oh, di ba? So yun. Tapos ayan, may hipon, tingnan nyo. Ayan. Makikita nyo po yung kulay black sa may bato na yan. Sa may orange na bato yan. Yan. Hipon po yan. Ibang kulay ng hipon. Ayan po. Yan. O, di ba? Yan. Hipon, ulang. Yan. Madami dito yan. Ayan yung dalawa, oh. Yan po yung mga ibang sihi. Marami rin to sa dagat. Ah, nangingitlog ata siya, oh. Yan, oh. Malaman din yan. Ayan.
So yun, ligo muna kami. Ayun na yung mga iba oh. Oo, maligo ako. Tapos na siya maglinis. Ligo na raw kami. Para mapawi ang init. <laughs> Sihi ulit. Yan, let's go. So yun muna yung vlog natin ngayon. Shoutout sa mga Akeanon. Kung Akeanon ka, comment ka dyan. Magkamustahan tayo. <laughs> Dito kami sa Malay, Aklan. Ayan, sarap. Woo! Oh, sige! Racing! <laughs> Racing sila eh. Bye!